Eto na, nabunot ko na, Mayor.
Ay, nako, yan na.
Oh. Michael Jordan.
Ay!
23.
Uy, nako.
Ay,
23. 23.
23.
Michael Jordan.
Michael Jordan!
Ay, huwag po magtulakan.
Ayun, si Michael Jordan. Ay, 20 lang yan eh.
23 po. Plus 3 pa.
23.
Agoy.
Mali!
Mali! Plus 3 pa.
23.
23!
23.
Ito yung... Oh, ito talaga. Oh, Michael Jordan, pati height.
Ay, sandali lang po. Wait lang po. Ah, Mayor, panalo pa rin ba kapag nakakain na ng CDO? Mami, akin na muna to.
Okay, kalma, kalma. Pangalan niyo po?
Mia po.
Mimi Mia.
Mia.
Mia, pati height niyo, Michael Jordan din, ano?
Number na po ko po yung birthday din.
Birthday din ng apo niyo. Swerte talaga. Saan po ang bahay ninyo?
Sa Muñoz po, pa-avocado.
Sa Muñoz.
Opo. Sa
Nueva Ecija.
Sa Muñoz, mga avocado doon.
Nueva Ecija
Sa avocado raw. Ano pang hinintay natin? Sugod!
May bago kayong tuturuan. Nasayaw ni Mayor.
Malayo po ba ang tinitirhan niyo, Mami?
Ah, dyan lang daw.
Magpapadyak na po tayo papunta doon para mas mapabilis.
Ay, yung tropa ko sa Lagro Palengke.
Dala mo ba?
Pau! Pare, happy birthday, pare. Pau!
Birthday, Pau!
Salamat.
Dala mo ba yung padjak mo, Princess?
Lola Dory, shout out. Yes po.
Ay, huwag na tayo magpadyak.
Oh.
Baka ilaglag mo kami next week na lang.
Hindi kita ilalaglag.
Next week na lang, next week.
Next week ka na lang magpadyak.
Next week ako magpapadyak, Mayor.
Wala namang ulan, ambon lang. Next week mo na. Next week ha, huwag mo akong lalaglag ha.
I'll try my best, Mayor. Padjak Princess, bago po mag-Eat Bulaga, Dabarkads.
Ay, nako. Saka ano yun? Sa Sabado. Sa Sabado po, abangan ninyo. Ha?
Ano po?
Eat Bulaga Olympics. Kung mayor, kung merong mayor ang yellow team.
Yeah.
Totoo na ba yan?
Shout out, Ate Shara.
Abangan nyo. yung Nazareth team.
Ate Shara, see you.
Oh, yeah, Shara sa yellow team.
Makakalaban ni Mayor?
Abangan nyo sino yung team na makakalaban ni Mayor.
Talaga?
Wala yun.
Wala.
Ano? Tito Sen, buhay pa? Buhay pa ba?
May clue po ba?
Naka-recover daw eh.
<laughs> Pinalitan namin.
Ha?
Nabundol ng jeep eh.
Oh.
Nasagasaan po yun no Sabado ah.
Balita ko nasagasaan sa EDSA yun ah.
Iba to. Iba to.
Ay, iba na.
Iba.
Naglalakad lang?
Ito, kahit mabundol ito, ibang klase ito, napakatigas ng ulo nito.
Hala.
Abangan nyo.
Tigas.
Ala, Mayor.
Oo, oh, abangan nyo. Sa Sabado.
Tapat ni Mayor, ha?
Pengi pa pong clue, Tito Sen.
Ha?
Baka masabi na.
Clue pa po.
Di mo nakita. Di mo nakita yung suit ko? Oh.
Ay, no, hindi kayo makapasok.
Ala.
Red. Hala.
Aba.
Oh.
Susumbong po kita kay Ate Shara, Tito Sen, sinasabi ko po sa inyo.
Shout out, shout out.
Yellow nga pala si Shara.
See you this Saturday, Ate.
Alam mo, napamahal ako dito sa lugar na to. Babalikan ko tong ito mismo. Babalikan ko to.
Babalikan mo to, ha?
Yes, Mayor.
Dito ka dadaan talaga.
Yung mga halaman na yan.
Babalikan ko to.
Plantita ka siguro, no?
Ay, kuya.
<laughs> I know, right?
Si Miles meron talagang third eye yan. Eh.
Ryzza Mae, para makabawi ka, Ryzza Mae. Dahil nasuspend yung klase mo. Drop mo na.
Ha?
Drop mo na agad.
Pwede, pwede. High school pa lang yan.
Unahan mo na.
Saan ba tayo?
High school ka ba lang?
Senior
Grade 12?
Senior.
Senior high school.
Anong strand mo?
Akala ko nagmamasters ka na eh.
Ha?
Wala pa, boss.
Ano ang plano mong kunin sa college? Ha? Culinary arts?
Culinary arts.
Bayad ka muna ng utang.
Ayaw mo magpulis?
Bakit Tito Sen?
Wala. Ay, gusto mo lang.
Mahirap eh.
Okay lang ka mag-aasawa.
Sa height pa lang, bagsak na eh.
Next year, boss.
Agad next year.
Tapos nangyari nga.
Mami, saan po tayo? Basa po ang ano namin. Mami.
Sarap nito si Amber. Parang Amber Alert.
Sinubukan ko rin yan eh, magpulis.
Pasok po kami.
Ano nangyari?
Kaya lang kulang ako sa height.
Ha?
Hello.
Mukha daw akong pito. Pito ng pulis.
Tuloy na kami.
Grabe ka, Kuya Rodi.
Pwede pong tumuloy, Mami.
Ah, makipasok po. Ay, may bata. Pero usog.
Ikaw yung nag-birthday, pero usog. Ay, mabibinyagan si baby.
Ay, mabibi niya. Hello, baby!
Huwag mong takutin, friend.
Binabati ko.
Makikituloy lang po.
Row, row, row your boat, get it down the stream. Merrily, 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 merrily. Life is like a
Yan. Upo kayo, mami. Sino po yung kasama niyo yung nag-aayos na upuan?
Asawa niyo po.
Anak niya yan. Ayan, ayan yung anak niya. Kuya, halika.
Oh, dito ka.
Panganay niya yan. O, sino matanda sa inyo?
Anak yan?
Opo, anak.
Paano nangyari?
Opo. Maaga lang ano. Maaga lang pumuti ang buhok. Ah, pakulay lang yan, ah. Pakulay lang. Style lang, style lang. Yan, pakilagay.
Ito po yung tatlo niyo mong anak. Ayan yan, mga yan.
Apo ko po yan.
Ang mga apo na yan.
Opo.
Ayun.
Mga apo ko po yan.
Yan ang mga anak mo. Yan, sigurado, matanda ka dyan, no? Tapos tayo, asan po ang asawa ninyo?
Nasa trabaho po, hindi pa nauwi hanggang ngayon.
Hala, kailan pa ho nawala?
<laughs> Hindi naman po kasi pag ganito pong maulan, hindi po siya umuwi kasi takaw disgrasya po.
Ano po ba ang trabaho niya?
Sa ano po, tubig, sa tubero.
Tubig.
Opo.
Ah, tubero po siya.
Opo.
Ba't hindi na uwi?
Ano, ba't hindi siya uuwi?
Ngayon.
May number ba siya sa poste?
May number ba sa poste yung asawa niya?
Wala po, wala po.
Si Alan, doon madalas kumuha ng tubero eh.
Wala po.
Ha?
Wala po.
Tapos ngayon, may kumpanya siya.
Wala po. Ang agency lang po.
Pero may pasok sila.
Meron po.
So pag ganitong umuulan, so malamang maraming sira ngayon.
Opo, opo.
Dahil yung mga bara-barado.
4 na araw na po siya hindi pa umuwi.
Ha?
4 na araw na. Pero nagte-text naman.
Sigurado po ba kayo nasa trabaho?
Naniniwala po kayo doon?
Opo, naniniwala. Ako lang mahal
Ano
Naku, mami, pag ganyan, nakakakaba yung ganyan. Ilang araw di umuwi.
Bakit? Nangyari ba sa'yo?
Ay, hindi naman. Okay na magtitik. Mahal ka nun, mami.
To you!
Back to you.
Hindi, kasi kinakabahan ka eh.
Hindi ako kinakabahan.
Wala ka pa namang asawa.
Wala nga, pero siyempre, Mayor, kapag ka ganyan.
Pag boyfriend mo pa lang, huwag mong orasan.
Hindi mo talaga orasan dapat pag ganyan.
Ano, kailan siya umuwi? Kailan siya dumadalaw?
Kailan po siya dumadalaw, mami?
Ikaw.
Umuwi naman po siya bago po umuwi, nagte-text po yun.
Ayan, nasagot nyo na, umuwi naman.
Yun,
Ikaw, kailan siya dumadalaw?
Nagte-text din ba?
Sometimes. Shout out, Direk Pucci.
Bakit dapat kay Direk?
Eh, siyempre, si Direk Pucci nakakahuli ng mga bagay-bagay.
Talaga ba? Ay, eto na, mami, balik tayo sa inyo.
Opo.
Yung asawa niyo ay tubero.
Opo.
Kanina nung nabunot ka, parang ansaya-saya mo.
Opo.
Parang meron akong nakikita sa'yo na, ewan ko kung tama to, ikaw may sakit ka na kailangan mo ng operasyon. Tama ba ako?
Huh? Hindi po. Na-opera na po ako pero hindi pa po ako nakapagpa-check up, nakapag-follow up po ulit.
Opera sa
Opera po saan, mami?
Sa matres po.
Follow up lang.
Sa matres po, bossing.
Ay, ganun.
Kaya lang po, meron pa rin po kung kukunin ulit kasi hindi pa nakikita sa biopsy kung benign po o ano.
Pero ang biopsy kasi medyo matagal yan. Kailan pa kayo huling nagpa-opera?
February pa po. Hindi na po.
Uy, matagal na.
Dapat nag-follow up ka na nun.
Resulta yung biopsy?
Hindi, kahit yung Kahit yung biopsy, dapat makuha nyo na.
Po, eh. Hindi pa po.
Pwede naman kunin na yun. Ba't di nyo kinukuha?
Nag-aalaga po kasi ako ng apo ko. Tsaka nag-aasikaso rito sa bahay.
Dahil din sa pinansyal.
Opo, isa pa rin po
Ganun yan, Mayor. Nangyari sa akin yan.
Hindi kasi nangyari sa'yo?
Bakit?
Na-biopsy ka rin?
Nagpa-opera ako.
Oh, tapos?
Dahil sa kulang pinansyal. Hindi na ako bumalik.
Saan ka na-operahan?
Sa may tiyan.
Tapo, ano nangyari?
Asan? Patingin nga.
Patingin.
Hindi ko na binalikan.
Bakit?
Po.
Sa matres ka din?
Ba't di mo binalikan?
Hindi po, sa tiyan lang po.
Oh, anong sakit?
Ba't di mo binalikan?
Pero kailangan balikan nga.
Oh.
Oh.
Sa matres.
Kasi kulang ang pinansyal.
Oh, bakit?
Hindi tinahi.
Ha?
So nakabuka pa rin yan ngayon? Friend!
Ano yun?
Pinaghilo mo na
Pag-uwi mo, hawak-hawak mo lang.
Raulo.
Hindi tinahi.
Hawak-hawak ko lang po.
Hawak lang yan gano'n.
Nung nakaipon na ako ng pera, bumalik na po ako.
Tinaker lang.
Ang bihira.
Tinahi.
Oh, sabi, oh, hawakan mo lang muna habang wala ka pang pambayad.
Kaya pala ganyan. Kaya pala ganyan kalakihan. Baka nandyan yung mga instrumento sa loob.
Pero balik tayo kay Mami. Kamusta naman po ang pakiramdam niyo ngayon?
Madalas po ngayon sumasakit eh.
Ayun, ako.
Kasi nga, mag-follow up na agad kayo.
Ate, pa-check nyo. Huwag niyong baliwalain. Hindi naman basta yan.
At saka, ano nga po, mayroon din po sa mata ko tsaka sa puso ko.
May ano?
Sa mata po, may kukunin din po.
May kukunin din.
Nakikita po yata
Ang dami naman nakalimutan sa inyo.
Ano ba yun?
Parang meron pong glaucoma po. <laughs>
Hindi mo na kinuha kasi nga kulang sa budget.
Lahi po yan, di ba po?
Hindi ko po alam. Minsan daw sa ano, lifestyle daw po.
Ito naman sinesenyas nyo sa puso. Ano naman?
May butas po.
Ano po?
Ano po?
Meron pong?
Papakiulit po, medyo choppy po.
May butas po yung sa heart ko po.
Meron daw ano, hindi namin nadinig.
May butas.
May butas po, bossing. Opo.
Pakilakas po dito, banda.
May butas!
Okay lang po yung may butas.
Oo.
Opo, wag lang butas-butas. Ho.
Yo.
Hindi naman po. Hindi naman po.
Pero ate, yung puso may butas, napacheck nyo na yan.
Opo, nagagamot naman po ako. Tapos nagme-maintenance din ako sa high blood ko. Yun po. Tapos yung sa pag masakit po yung sa ano ko sa
Bakit?
High blood din siya.
Ha?
Pareho kami.
Friend, deja vu.
Dito.
High blood.
Hindi nga lang po halata sa itsura ko kasi masayahin ako.
Totoo yun. Totoo yun.
Dapat.
Huwag niyong, oh, masayahin ka din.
Masiyahin ka rin, friend, ah.
Dapat pala ngayon malungkutin ako.
Huwag. Habang nalulungkot ka at iniisip mo yung sakit mo, lalong lalala
Dadami yan.
Ayun na, dumadami na.
Hindi, madami na talaga eh.
Dapat,
Ang nagpapasaya na lang po talaga sa akin yung nakikita ko yung mga apo ko, tapos inaalagaan ko, ganyan.
Sila yung mga nagpapalakas ng loob mo.
Opo, opo. Kaya para sa kanila lang lahat ito.
Kung para sa kanila yung ginagawa mo, dapat inaalagaan mo yung sarili mo.
Ayun na nga po, minsan eh, siyempre, mas unahin ko po muna yung mga
Wag, wag.
Ganyan.
Unahin mo yung sarili mo para mas maalagaan mo yung ibang tao. Paano mo sila maalagaan yan kung ikaw ay mismo may sakit?
Minsan napapaisip din ako pero kailangan po talaga eh na sa pamilya lagi nagtutulungan eh.
Mayor, ganyan kasi talaga ang ugali o puso ng isang nanay. Na imbis na ipapagamot niya na, ibibigay pa sa anak.
Ganyan ka rin ba?
Oo.
Naiiyak ka, friend. Naiiyak na naman siya. Teary-eyed ka na naman, friend.
Imbis na ipatahi ko na yung sugat.
Binibigay mo pa. Eh medyo masaya naman kayo eh. Pinapasaya lang namin kayo. Pero mahirap talaga eh. Andiyan naman yung tatay nila.
Umiiyak yung panganay.
Brad, ikaw, paano yan? Si nanay may sakit. Wala ka bang nagagawang paraan? O dahil siya nag-aalaga ng mga apo mo? Ano ba trabaho mo?
Angkas rider po.
Angkas.
Apo.
Rider ka.
Pansamantala po. Minsan bumabiyahe, minsan wala po.
Kasya naman.
Uy.
Napilit pong
Hindi, yung pasahero, pagkasama ka.
Nakasabay lang.
Parang siya palang puno na eh.
Kasyang-kasya, safe na safe, no, kuya?
Malaki ata ang motor niya.
Alam mo, medyo si nanay may dinaramdam. At kayo, magkakasukob kayo dito sa isang bubong. Ang importante sa kanya, yung mga anak mo.
Apo.
Sana alagaan din natin siya. Pa. Kulitin nyo para makapagpa-check up.
Kaya nga po eh, yun nga po sabi ko sa kanya pagka ano, wag masyadong magpapagod. Para at least hindi po sumpungin ng high blood.
No, hindi. Tsaka yung follow-up nyo, mami, dun sa opera ninyo. Gawin nyo po. Ganyang may sumasakit na ganyan. Huwag po natin baliwalain.
Oo. Pag ayaw ni mama mo, sakay mo sa motor.
Bakit?
Ibaba mo doon sa ospital.
Huwag, bawal nga eh. Kasi pag hindi nyo po inalagaan yan, yung sumasakit dyan sa inyong matres, ang mangyayari po, magiging silala kayo.
Anong lala?
Lalalayan. Kaya,
Totoo po yan, Mami. Importante pong magpa-check up talaga.
Si Wally, gusto mo bang lalala?
Ah, wala. Mapacheck up ako. <laughs> Shout out.
<laughs>
Bigyan niyo na yung resulta.
Ito na. Bigyan niyo muna yung regalo ni Nanay.
Tama, yeah, tama po.
Ni Mia.
Eto, mami, sabi nyo nga, masaya kayo. Dadagdagan natin yung saya nyo. Ito po, may regalo kayo galing sa Hanabishi.
Hanabishi!
Meron kayong flat iron with check up na.
Yes, meron kayong tower fan with health insurance.
At oven toaster with result. Hanabishi, kapartner ng praktikal na nanay for 35 years. Subok na rin ni
Bossing! Dagdagan pa po natin regalo. 5,000 pesos regalo galing naman ito sa TNT.
5,000, mami. My special TNT offer for you, 5 gig data plus only calls and text to all pa, valid for 15 days, 99 pesos lang.
Shout out kay Kuya sa likod.
Lipat at mag-load na sa *123#.
Ano po yun?
Kuya.
Hello? Hello? Sino po sila?
Sarado pa po kami.
Mamaya na po. May meeting lang.
5,000 pesos at regalo galing naman ito. Grocery items galing ito sa Puregold.
Mga Dabarkads, basta grocery or paninda, sa Puregold tayo. Kompleto mga bilihin, mura ang presyo at kalidad at hindi kadehado. Talagang panalo sa quality, panalo sa value sa bawat pamimili. Dahil sa Puregold,
Always panalo! Dagdagan pa natin 5,000 pesos po ulit. At regalo galing naman ito sa
Works 345.
May lakas depensa plus kaya ito buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birch Tree Fortified.
At hindi pa po natatapos, Mami, meron pa po kayong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo.
5,000 pa rin po at regalo mula naman ito sa Tolak Angin
Herbal Liquid Supplement.
Heavy Gut Feels.
Tapos ang laban!
5,000 pa rin po at regalo galing naman ito sa CDO Crispy Burger.
Burger!
Yung kinakain mo kanina, Mami, may sarap na 100% beef burger na pinakrispy. Ang malutong na sagot sa everyday baon ng pamilya. Affordable baon, 12 pesos lang per piece.
At 5,000 pa rin po ang regalo galing naman ito sa
CDO Idol Cheese Dog.
May surprise kami sa inyo, mga Dabarkads. Ang CDO Idol Cheese Dog ngayon ay cheesiest na. Mas cheesy noon. Idol sa sarap, idol sa cheesiness, at idol sa sulit. Kaya mapaparami ang kain ng buong fam.
Congratulations po sa inyo.
Thank you po.
Naiyak kayo.
Maraming salamat po sa Eat Bulaga at saka sa TV5. At saka sa TVJ po. Higit po sa lahat kay Lord. Alam ko po na nakikita niya yung ginagawa kong sakripisyo. At para naman po ito sa pamilya ko. Kaya kung ano man po yung meron sa akin, alam ko po pakikinabangan po namin lahat.
At para sa pamilya mo, pa-check up ka na.
Oh, balikan niya na, oo. Saan pa kayo nagpa-check up?
Siya nga pala. Siya nga pala, Oh, Mayor, nakikinig ako kanina, May problema si Wally, hindi pa natatahi yung inopera sa kanya.
Saan kayo na-operahan? Opo. Opo. Opo.
Nararamdaman ko, pagbabalik niyo sa lugar na yan, may makakatagpo kayong tungkol sa makina, tungkol sa pagtatahi. Nafe-feel ko lang. Ha?
Grabe.
Pagbalik?
Sana mag-cross ang dila ko. Ha?
Talaga po?
Propeta yan.
May third eye din yan si Joey.
Pwede na Pwede naman patahi yan.
Hula ko lang eh. Mawawala na yung problema mo sa tahi.
Bihira magganyan yan.
Bihira.
Tsaka pag kay Boss Joey nang galing, ay, talaga.
Kaya bumalik na kayo agad yan. Sa 9, bumalik kayo.
Balikan niyo yan, balikan niyo. Wally, huwag kang mawawala, Wally, ha, para maayos na yung tahi mo.
Congrats po.
Tahi.
Okay. At kay Mia naman, bukod sa mga regalo mo, may 40,000 ka na natanggap para tuloy-tuloy ang check-up at para sa mga iba pang pangangailangan ng pamilya mo, eh, gawin na natin 65,000.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Ito po, 50,000, 60,000 pesos po.
Maraming salamat. Thank you po, Bossing. Maraming salamat po. Eat Bulaga, TV5, TVJ. Meron kayo ng langit para sa amin. Maraming salamat po.
Opo, unahin natin yung sarili po natin, ho. At huwag natin kalimutan magpasalamat dahil ito na tinugon na yung mga kahilingan na pumipigil sa inyo. God bless po.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
God bless. Huwag ka na umiyak, Mami. Uminom muna po kayong tubig.
Congratulations po.
Ano ba yan? Padididihin! Padididihin mo eh.
Congrats Ate Mia sa mga Dabarkads na nag-register at pumila dyan sa Barangay 740 Zone 80 Malate, Manila. Thank you! Thank you sa inyo.
Pasalamatan din namin ang mga barangay officials na nagpatuloy sa atin dyan, na pinamumunuan nila Cap Arturo Mariano Jr. at Secretary Lester Hapson. Salamat sa uulitin po.
Happy birthday kay Mary Rose Santos. Happy birthday.
Birthday.
Thank you, Mayor and friends. More chika and sorpresa pa ang bubulaga sa inyo sa pagbabalik ng
Eat Bulaga!